Hi guys! Naghahanda ako ng ulam namin, tortang talong para sa pananghalian. O, tingnan nyo. O, iihawin ko na ngayon ang talong. Yan ang ulam namin sa pananghalian. Sarap yan guys. Baka gusto nyo. Yan, tapos na nating ihawin. Maya-maya, babalatan natin yan. Papalamigin ko lang. Ayan, malamig na. Naligo na rin ako. Ayan. Sarap yan kainin guys. Talong. Tapos ang itlog, dalawang itlog nilagay ko. Liit na ng itlog ngayon. Medium yan ah. Pero parang small lang yan. Mm. Tapos mahal pa, no? Lagyan natin ng asin. At ibuhos na natin ang itlog sa talong. Yan. Yan, maya ay lulutuin ko na yan. Prituin natin. Yan, piprituin na natin yan guys. Mm. Sarap ng ulam namin, no?
Kasi kopi ng wifi dyan.
Ayan. Yan, luto na, tapos na. Tapos, kakain na tayo niyan. Ah, yan, kakain na kami. Mm, luto na ang tortang talong. Ang sarap, oh, di ba? Mm. Like and follow and share, guys.